So welcome to Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya and San Nicolas Road. So dahil nga sobrang traffic sa Nueva Vizcaya, kaya dumaan na naman kami dito sa alternative route na papuntang Manila.
We're going to Malico.
Ah, before pala Pontanilla.
Liko na tayo, kaya going to Malico.
Tay, excuse tay.
Tatang.
Kami pa lang, tay.
Piko kami, tatang.
Hintay ng kasama niya na.
Liliko talaga siya.
Ay, sorry na, ma'am.
Antay ng damay. Nag-aantay ng damay.
Damay siya.
Na babalik. Kaya sarado. Napasok sa ilong yung ano, powder.
Powder na.
Tita kasi di naman kumakain.
Para hindi maubos.
Oh, fast forward mo kasi.
Ah, nasaan ko? May hinantay mo.
Mamaya.
May falls sila. Ayan, oo.
Oh. Kayo lang?
Oo.
Dito siya.
Dito nagsuka si Aki.
Hoy, bawal ka! Hala, bawal kayo!
Walang bawal-bawal sa nagmamadali.
Oh, yellow lane.
Eh, may assessment tayo. Tapos nagulat kami eh, si Sir Lee yung nagbigay. Bakit ay? May kabahayan na naman.
Dami ng bahay dito.
Bakit yun?
Imugan to.
Ay, hintay mo doon sa tuktok na eh.
Imugan.
Mahawakan mo.
May time sana tayo, di punta kayo ng Imugan Falls.
Ay! <laughs> Kaya sabi ni, ay dad, si Ate Kleng tsaka si Kim Bigay, sabi ni Ate Karen, gago talaga tong mga to.
Bakit ba?
Ako nga yung dinadahilan nila, kunwari yung ano, pupunta ng Sea of Clouds. Eh, para ma-check na natin yung bucket list ni Ate Camille. Di ba Ate Camille sabi mo, ni, bakit ako ay gano'n gano'n. Tapos si Pao nga din pagdating na pagdating, Mama, gusto na daw ni Camille yung ulam na ano, ganito.
Ayun o, Imugan Falls. Dito yata.
Nagago mga to. <laughs> Busy tayo. Kaya yun, punta kami ng Sea Cloud.
Oo.
20-20 na.
Saan to nag-iinsan
Kay Dr. Sis, wala na yung mga
Eh, sino isa?
Ayun, si Puno.
puno. Kaya yung hangin yung binibenta.
Ayun,
Oh,
Sakura.
ito sa Iloy, ano?
Bolinao.
Oo, Bolinao.
Huli na bang Kaleskes?
Oo.
Kala mo ano yun, sabaw eh.
Sa ano yun? Sa Ilocano?
Sabaw lang naman pala.
Sa Ilocano.
Akala ko kung anong kaleskes.
Sa Ilocos. Ang kaleskes.
Sabaw. Tapos, ano yun yung dun sa Ilocos yung halos mamura-mura.
Kala ko naman yung kaliskis ng isda niluto.
Papaitan daw eh, may dugong kasama ay.
Sa Pangasinan, huwag kang kakain ng papaitan.
May dugo din, Dad.
May dugo talaga. Sabi nila.
Yun nga yung pumunta kami ng Pagudpud ay.
Sarap ng hangin.
Yung may pinadala pa si, ano, ay PCR, kung na pag nag-CR ka, dire-diretso ka sa baba. <laughs>
Oh, nabuhay na yung ano dito. Dati wala ito.
Ano yun, Dad? Ay, eto, etag.
Ito mga ito.
Ay, ano, etag, itag mo. Kiniing. Anong kiniing?
Kiniingi.
Kiniing yung pinausukan.
Parang
Pinausukan.
pinausukan.
Ah.
Kiniing.
Birthday pa naman isang pa naman sa 12.
Salitang ano yata yan.
Ano sa likod ah?
Pangasinan.
Kankan naig.
Solid North.
Sabihin yung birthday yun ta. 12 na ako, guys.
Ay.
Solid North.
Solid North ba siya na?
Diba?
Party list na nga eh. Oh, di ba?
Saan ang daan ng ano na yun?
<laughs> Eh, oh, punta kami dun sa malaking beach, yung libre ang
Ayan oh, Sakura.
Ayan na.
Sakura Cafe.
Cloudy day.
Uy, ang mura ng meal nila dito ah. 79.
Sakura Bay.
Dek, dek, dek. Ayaw niyo namang makyo.
Ang ganda.
Ha?
Bili ko na lang. Bilihan ng gulay.
Dito.
Ang ganda ng ano.
Saan ang July?
Tanda pa ah.
July, August.
Ayan, bilihan ng July. Malico Tourism Assistant.
Oh, naging lupa na yan.
Ito,
Uniunti nilang hukayin. Oh, yan na yung binila natin dati, oh. It's gulay. Let's go down.
Yabla, balik ka nga. Picture.
Eh, nandyan lang yan, oh. Oh. Ayun, oh. Ayun, oh, Malico. Gusto mo ng picture? Ah, wow, let's see our favorite. Na, nandito siya. Yay, ang masarap na tugi. Bakit ang lalaki? Pilim lang di ba?
magkano? Pag manod dito, Giyo, ate?
Yan.
Ah?
Ayan, oh, may price.
Ay, 100.
100. Parang masarap yung kamuting ano, sister.
Alin?
You know. Di ba?
Puro root crops. Oy, our favorite choice. Fresh na fresh.
Share ka na kaya, ate.
Hindi tayo choice.
Ano sa ba dito tayo?
Fresh na fresh. Oh.
Te, may lutay ay.
Ilang kilo? Ha?
Yan?
Wow, malamig na ang hangin.
Man.
Sayote. Fresh. Watercress. Kasano pa nagluto yung watercress?
Pero si Albert, ayaw niya ng private ah. Private, nahihilo daw siya.
Siya ta, pag driver siya, wala siyang pakialam kahit pag ganyan-ganyan. Pero pagka ano lang siya,
Tingnan mo yung mga panga ng ano, oh, kambing.
may katayan. <laughs> Tao.
Usa. Mga kahoy na old.
<laughs>
Ang ganda ng chair nila, tingnan mo.
Ganyan sa gawin niya sa kaping niya.
Welcome.
Picturean mo na sana. Meron po.
Ang cute na upuan.
Ito sana.
Upo ka, Kenneth. Nice.
Oh, may CR daw pala dito, te.
Meron nga. Sino? Sino? Nice ang place.
So ayan, dahil sobrang lamig, ang sarap magkape sa lugar na to. Ang sarap magmuni-muni, tumingin sa paligid, ang maaliwalas, malamig, sobrang lamig. Daig mo pa yung nasa Baguio. Tapos yung simoy ng hangin, ang sarap langhapin. So mag-e-enjoy ka talaga, pwede kang mag-stay dito sa kanila. Meron silang mga cabin na maliliit, good for camping. Ayan, pwede ka rin magluto-luto dun sa baba. So ang ganda ng lugar. Yun nga lang, medyo pricey, pero kung afford nyo naman, okay lang mag-stay dito. At least maiba naman yung ambience ng inyong paligid. Ang ganda dito sa lugar na to. Parang nakakawala ng stress dahil sa luntiin ng paligid, and then ang view, stunning ang view. So yan, ang gandang magpa-picture sa lugar na to, and yung mga tao very accommodating, marami nagbabantay. So safe po dito sa lugar na to.
So ayan, dahil paggabi na, magta-travel na ulit kami. Pababa naman tayo ngayon. Kanina puro paakyat, ngayon pababa na papuntang Pangasinan. And dyan sa view natin, makikita natin yung kapatagan ng Pangasinan. Kasi ayon sa nakikita namin sa view, ang buong Pangasinan ay kapatagan, dagat, mga fish ponds, yan ang kabuhayan nila dyan sa Pangasinan. So, hindi tayo magtataka kung ang Pangasinan ay, ang weather nila ay mainit during winter sa ibang lugar or malamig, kagaya dito sa Malico, malamig ngayon. So, sa Pangasinan naman, mainit siya. At usually, dumadaan kami dito sa Malico pag ang weather ay maganda dahil dito malimit ang landslide dahil nga tabing bundok lang siya and then paliko-liko yung daan. So, pag umuulan, madali siyang mag-landslide pero madali din naman nilang linisin ang daan. Kaya lang, dito sa lugar na to, I think mas magandang magbiyahe kasi nga puro private cars lang ang pwede dito. Hindi dumadaan dito yung malalaking truck kagaya dun sa Santa Fe. Sila ang nagko-cause ng traffic kasi ang bagal nila pagpaakyat. Dito kasi bawal sila. Mostly maliliit lang na sasakyan ang dumadaan dito, mga motor. So nakikita nyo naman wala kami gaanong kasalubong. So kokonti lang ang dumadaan dito. So wala siyang traffic. Ang nakaka-traffic lang talaga dito ay yung mga landslide, nangyayaring landslide during the bagyo or rainy season. Ayan, kaya tingnan nyo, maraming mga lupa-lupa dyan sa gilid kasi yan yung mga nagdaan pang landslide.